Good morning po mga bro, at panibagong araw, at panibagong vlog naman tayo. Siyempre, ang gagawin natin ngayon ay magpipintura tayo dito sa pinto na to, sa Pyrex. Siyempre, ang gamit natin, quick dry enamel, pambakal. At gagamitan natin ito, paint thinner, para madali naman i-roller. Siyempre, ang gamit natin ito, baby roller, saka may isang brush, tapos isang traya na pintura para dito natin ibubuhos ang pintura, para dito natin may gamit tayong liha. Hindi na tayo mag masilya, pintura na lang. At siyempre, kaskasin natin ng konti para maganda yung yan. At saka siyempre, titimplahin natin to pintura natin. Ito po ang pintura natin ay lalagyan natin ng, ito po ang paint thinner. Yan. Takpan natin. Dahil wala tayong panghalo, ito na lang. Pwede naman ito panghalo. Yung ganito mo na lang. Pwede. Para mahalo lang. Hindi ako nakakuha ng ano eh. Maga stick na panghalo. Pwede na to. Tapos natin maghalo, pwede tayo magbuhos dito sa ano na to. Pwede tayo maglagay dito. Ayan. Yan po, yan. Katapos, lagyan natin, ganito lang yan. Ganito, ganyan. Ayan mga bro. Tapos, bago natin i-roller, sapinan naman na natin to kahit konti lang. Yan. Ang pagpintura ang gamit nating enamel ha. Baby roller na lang gagamitin natin. Subukan natin pain. Yan. Yan.
Ayan po. Yan. Okay. Natapos natin i-roller at gamitin naman natin yung brush para dito sa mga maliliit. Dito natin gagamitin ang brush. Kasi hindi na makukuha to na roller. Mahirap. Sa kanto. Sa ngayon mga bro, natapos na natin ang ating ginagawa at napuputi natin nung pinto at gamit natin tong heavy roller, may brush, saka yung quick dry enamel, tapos paint thinner. Yan, napapuputi natin. Ang kailangan kasi ang gamit sa enamel, roller, saka brush. Ito yung maliit, inibabrush na natin yan. Hindi na pwede i-roller kasi may salamin. Natapos na natin mga bro. Hanggang dito naman tayo. Maraming maraming salamat po. At kung sino pa hindi naka-subscribe sa ating channel, pwede naman maging kaibigan na mag-subscribe naman kayo para matuwa naman ako. Malaking tulong yun at baka makatulong din ako sa inyo. Maraming maraming salamat po at God bless. Thank you.